Hi guys! So, nandito na naman ako. So nakikita niyo sa title na magpapagawa kami ng CR. So, yun guys. So, tara na. Let's go! Wait lang guys. So, ito na aming bahay. Before, ang pangit ng bahay namin, di ba? Ngayon, magpapagawa na kami ng CR. So, ito yun.
Pwede ba, Formo?
O, di sabihin mo. Ay, totoo naman. <laughs> Gagawin ko, sayaw na sa akin.
So, ito yung ilalim namin.
Wala kaming anak mo.
Ito guys, yan. So, wag lang kayo dun patingnan. Kasi baka may makita ko dyan. Ano te? Aswang-aswang. Ito yung tubo namin. Ba't ba ganito? Ba't daw ganyan? So, ganito yung binili nila. So, ito na yung bahay namin. So, ito yung pasunod ko. Inaapakan ko. So, tara na sa loob.
O, tanongin mo yung mga yan.
Kausap mo lang isang araw.
Ha?
Sabihin, ka-video call mo.
Hindi yun.
Ito na. Andito lahat ng gamit namin. Papakita ko sa inyo yung gamit namin. Package ni Papa na may bike. And then, marami pang ibang laman. Ito yung ano ko, mga gamit. Siya.
Matcha na.
Pa. Ang clip.
Baka magta-37 na March.
Video niya.
Kuha ka muna ng kahoy doon.
Wait lang guys. So, ito na ang aming rep. Yun na ang kain. Ito lagi ako nahiga kung gusto ko daw. Kung gusto ko humiga. Kung gusto ko humiga. Tingin ko, tutulog muna ako. Higa muna ako guys.
Opo.
So kung anong kinukutingting ko, tara na ipakita ang CR. May mga manggagawa dyan. Walang papakira.
Baka naman ikaw nadali dyan. Diyos ko.
So guys, so di ba madilim?
Ginawa
Madilim.
Maluwang pa din eh.
Di ba madilim guys?
Oo. Ang 30 kitchen, ang kontrata ko ay 150 lang.
Madilim, di ba? My God. Ito yung CR na.
Kasama na ang tiles, pintura, ang lababo ba ito sa pintura na yan?
Maliit lang siya, te. But tataka ako kung bakit maliit.
Kada picture ko, pumasok ko kayo kayo.
Takang-taka ako. Baka makasilip din ang aswang, aswang.
May kami. Doon labas.
Dito kasi sa amin inaaswang, guys.
Sarado.
Kita niyo naman, di ba kami gawa?
Winagdi ko yun eh.
Pa-CR na si Mama na. Mahirap daw pag sa taas-taas. Ramdam niyo guys. Pinapukpok yung martilyo parang nalinda. Ito yung mga hindi pa matitigas.
Pako mo din eh. Para hindi ko wala.
Tara na dito.
Oh.
Wala talaga. Kahit pa sabihin mo na.
Huwag mo sa katal dito sa lapat.
Sige, asawa mo yung kapatid mo, may asawa. Nakikipag-asawa. Asawa mo,
Oo.
And then,
nakikipag-ibagay pa rin.
Nagpupukpuko no yan.
Eh, yung mag-asawa eh.
Ay.
Mag-asawa rin dito, di ba makaigit?
so guys, so 50-50 man kami.
Nag-aaway pa eh. Mag-asawa na yun ha.
Bullshit naman to. Bye guys.
Wala kang plywood.
So, i-update ko na kayo mamaya.
Wala kang kabayan pagporma doon.
Yan. Oo, yan, yan.
Kaya, malimit na yan. Ay, hindi pwede yan.
So, meets.
Makatas. Bumilak na lang kayo ng pagpurma doon.
Tubang.